Magandang hapon sa inyo lahat mga ka-friends, mga ka-idol. Magandang hapon po sa ating lahat. Hapon na naman guys, malapit na naman yung aking pagluluto ng hapunan. So, katatapos ko lang din maglaba ulit. <laughs> Yung konting ko lagi na lang laba kasi naglalaba naman talaga ako mga guys. Tapos yung mga nilabhan ko kahapon guys, medyo malagihay pa, hindi masyadong natuyo. Eh, sinampay ko uli kaninang umaga, ay umaraw man siya ng hanggang alas 12 yung araw niya ganina. Medyo tuyo na halos lahat. Kaya ito naman yung gagawin ko uli ngayon mga guys, magtitiklop ako ng mga damit. Yung mga damit titiklopin ko na kasi natuyo na. Tapos another laban na naman ako bukas guys. Araw-araw po nagpapalit sila ng damit, nilalabhan ko na kaagad kasi yung mano-manong paglalaba pag marami talaga guys, masakit talaga sa likod. Tapos masakit na sa kamay. Kasi mano-mano lang nga. Tapos ang pinoproblema ko pa nito pag panay ulan na, hindi na naman ako makakatuyo, panay ako laba, hindi natutuyo kasi wala nga po akong dryer. Ay nako, wala talaga akong dryer guys. Kaya swerte talaga yung may mga dryer no. Kasi kahit umuulan o bumabagyo, nakakatuyo ng mga damit. Kaya hanggang ngayon na mag-araw-araw pa lang ay naglalaba muna ako ng mga damit lagi para maisampay ko, maitulo at para kinabukasan pag umaraw ay isasampay ko na naman. Pero sa totoo, mabango talaga yung mga damit pagtuyo sa araw. Mabango kahit minsan hindi ako nagdadowny. Mabango ang damit sa ano, kahit yung sabon lang. Lalo yung Ariel, napakabango sa damit pag natuyo talaga sa sikat ng araw. Tapos yung pag ano naman, ang problema natin nito ngayon kasi pag umuulan talagang problema ko lang guys. <laughs> Hindi nakakatuyo ng sinampay. Plano ko sanang matulog, gusto ko magpahinga, kaya lang wala nang oras guys, hapon na naman. So, magtitiklop lang muna ako ng mga damit, tapos ng tiklop, magluluto na naman kasi yung matanda maagang nagugutom. Maaga siyang kumakain, kaya maaga akong nagluluto dito guys. Alas 5 pa lang kakain na ng hapunan para makatulog na siya ng maaga. Kaya ang hirap ng buhay talaga ng nag-iisa ka lang na kumikilos.
Halos lahat talaga nasa pasanin mo lahat ng trabaho. Kaya hinihiling ko sa Panginoon na bigyan pa ako ng lakas sa pang-araw-araw na aking gawain, bigyan niya ako ng suporta para makayanan ko lahat ng gawain dito sa bahay. Kahit dito lang sa bahay guys, ang dami talagang trabaho, parang hindi natatapos yung trabaho ko. As in, limit lang yung oras ng pahinga ko. Pero parang napakaganda naman guys kasi exercise yan sa katawan ko. Kapag nagtatrabaho po ako, ay todo pawis po ako kahit hindi ako nag-e-exercise. Sa paglalaba lang guys, ako, pawis talaga kasi todo kuskos. Kaya sana maano pa yung kalakasan ko, bigyan pa ako ng long life at super power pa para makayanan ang lahat ng labanan dito. Please naman guys, please support naman po at tulungan na lang po tayo dito para lahat naman po tayo ay sabi makakaangat, mapunta tayo sa tuktok ng bundok mga guys. <laughs> Okay, thank you for watching. Bye-bye.